Guys, ito yung isa sa mga pinipinturahan natin dun sa Wigo. Ito yung wood ng Wigo. Papakita ko sa inyo kung paano ko siya ginagawa. May mga maliliit talaga na kailangan kong tanggalin. Napakaselan magpintura. Kaya umabot na ako dito ng 2 linggo. Dahil ako lang mag-isa gumagawa. Sige, panoorin niyo muna ako. Ayan. Inaryahin ko na ng konti ito. Nga pala, ang gusto ko kasing mangyari dito sa Wigo, magkaroon siya ng kulay na pink na pearl. Nagpipink siya pag nasisinaga ng araw. Kung gusto niyo makita, pasyal na lang kayo rito para makita niyo yung kakalabasan nito. Eh, ano, yung dalawang kaha, ewan ko, makikita nyo. Medyo makalat nga lang. Ito yung si Wigo, ayan o. Wigo, Wigo, Wigo. Yung itim niya, ito pa, gusto ko black. Black top tayo. Hindi yung bawal kasi nanood na rin ako sa content ng iba.